Mga idol, meron tayong bagong makina na Yamma na 12 HP. Ito ay makina nung bagong bangka natin na nangyari, yung Oreo na bangka na bago. Ito ang ating ilalagay na makina doon. Ito ay sisit up natin ang silinyador para magandang minor. Kailangan talaga naka-set up ng pang bangka ang silinyador ng ganitong bagong diesel engine na makina. Bubuksan na. Sa mga nagtatanong mga guys, itong ganitong makina dito sa amin, sa Pinamalayan, 13K ang bili dito. 12 HP na Yamma. Yan, kabibili lang kahapon ito. Yan, bagong-bago itong diesel engine. Ito mga guys, ang ating babaguhin. Tatanggalin natin ito. Palitan natin ng shafting na stainless. Yan, ito ang gagamitin natin. Oh. At saka, itong stainless wire na gagawing spring. Yan, tingnan nyo mga guys kung paano gawin ang pagsiset up ng silinyador na pangkabit sa bangka. Tanggalin natin ito. Hindi kailangan pag nasa bangka na. Overall control. Yan, ito mga guys, ay sapian na natin dito ng shafting na stainless dito. Pinakang silinyador. Tapos dito lalagyan natin ng balanse na sabitan ng spring. Tuma tayo ng ano. Lagyan natin ang talian ng hiritan.
Ating medyo nilapad-lapad para hindi umikot dito sa pagkakasapi dito sa linyador ng makina. Yan, ikakapit tali na natin dito sa silinyador. Itong shafting nating kinumbert, ginawa nating talian ng karitan. Sikip ito. Ano? Tigas.
Nay. Nay.
Alas butas. Alas lima ako na eh. Gawa ulit tayo dito ng ano, pinakang sabitan ng spring.
Sugat na. Yan, ito mga guys, yung forma ng ating panglagay dito. Dito natin tornilyo. Yan. Dito tayo nag-a-adjust kung paano kumanda ang minor dito. Yan, sa tinataas baba lang ito. Lalagyan natin spring ito dito. Ito naman natin ang gawing spring. Number 12 na stainless wire. Ito nakakalikaw.
Meron daw ang pagkadilim na ulan. Oo. Ay, namalayan namin yung minus patay ng bangkay.
Pulupot lang dito sa shafting din na
Ako, nakakay ni Boy. Ano?
1/4 ang laki.
Ako nagpag natin. <laughs>
Tutoy.
Ay nga, at
Lalo maubusan na ng hangin ito yung rin.
saka tinatusok ay, sa dagat.
Mahina na.
Maubusan na ng hangin yung gulong.
Pati na pagdating ang sigarilyo ay.
Sa akin hindi maubusan.
Ano, okay na spring na.
Pagbanta, hindi pa nga lang nakaumpisa maggamit ng buya. Ano siya? Na ano, hindi makalakad sa lakas, hindi rin makalakad sa kalma. <laughs> Ay,
Tignan natin dito.
lalo nagreklamo na pala ang ano. <laughs> Ang tuloy pa naman daw ng parating ng speedboat, sabi ni Panday. Yung pang mga emergency yan, tatlo daw makina. O, yun ang kanilang ambulansya.
Siguro ay
Anong oras ang ibas, Jackson? Anong oras ibas?
Katawagan na yan, oh. Tanghali alas 12.
Tapos may ibas na yung maghapon?
Ha, sa mga bandang alas 3, hibas na yon. Pahibas.
Hanggang gabi?
Oo. Gabi, hibas na.
Kuha yung SKD mo doon, Ube.
Tinira na yun ni Tito Dave. Lumabas na.
Ube, kuha na yung SKD mo doon, dali.
Aray nga lang yun.
Tapos sa paliguin mo, apabayanan mo naman.
Ang laki pa naman ang akin.
Dandahan dyan bila ha.
Sabi ko eh, ikaw na ka,
Na ako.
Yan.
ay pinagbigyan ko siya ngayon.
Kailangan pagka nakapatay ang makina, nakataas itong silinyador. Pag yan ay umandar, kusa yung bababa, pababa.
Kilos ay pinagtatlo ko. 1,000 tayo.
Yan mga guys, pandarin na natin itong testing natin, itong setup ng silinyador. Alagyan lang natin tambutso. Hindi nakakabit itong tambutso.
Bago na pa. Yung bago na ito.
Ayan, okay na. Baba natin sa baba. Sa baba? Oo. Nagawala yan. Okay, din kaya pa kami dyan. Timingan mo lang rin dyan yung dirang mahabang pamero. Ah, baba ba ito? Na, sige. Ito mga guys, ang adyasa ng mga minor.
Okay.
Alam ko.